Ang mga video ang inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatagang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. Top five Ghosts Caught on Tape. Ang babae sa lumang bahay. nineteen eighties architecture ang modelo ng lumang bahay na dinalaw ni Santiago T V, isa sa mga aspiring Pinoy ghost hunter at YouTuber. nineteen eighty-nine noong inabandona ang bahay na ito dahil kinailangang mag-ibang bansa ng orihinal na may-ari. Magmula noon wala nang nanirahan sa bahay kundi mga kwento ng kababalaghan. Kasama ni Santiago T V si Fourth Dimension sa inisyal na paglilibot sa bahay na ito, kung saan may kakaibang E M F reading silang nasagap. Ayon sa mga kapitbahay, kung minsan raw ay may figurang padaan-daan sa terrace ng bahay, pinaniniwalaan nilang isang white lady ang nagpapakita rito. At habang nag-i-intro si Santiago T V upang ibahagi ang kwento ng bahay,
Uh, explore natin to, then after natin ikutin yung bahay na to, magkakaroon tayo ng... So may narinig ako sa likod na ano, parang pumipitik-pitik.
agad siyang naantala dahil sa kakaibang pagpitik-pitik na narinig niya sa kanyang likuran.
Puntahan pa natin yung isang parte.
Sa bahagi ng bahay na inilawan ni Santiago T V, makikitang may nasirang bahagi ng kisame at mag-isang gumagalaw. Pakinggan ring maigi sapagkat kasabay nito ay maririnig ang isang ligaw na boses. Hindi rin naman sila binigo ng entity sa bahay na ito sapagkat sa iilang bahagi ng kanilang eksplorasyon, hindi umanong nagpakita ito sa kanila.
Ito yung kitchen, ito yung kitchen area guys. Tapos meron siyang
Nakita mo ba yon? Habang ipinapakita sana ni Santiago T V ang kitchen area ng abandonadong bahay, lingid sa kanyang kaalaman na meron na siyang nahagip at ang nahagip niya ay kumukumpirma sa mga testimonya ng mga kapitbahay. Tignan ng maigi.
Tapos meron siyang
Nakita mo na ba? Kung hindi, kailangan nating i-frame by frame ang video. Tignang maigi ang doorway sa likuran ni Santiago.
Tapos meron siyang Tapos meron
Isang figura o aparisyon ang mabilis na nagpakita. Figura ito ng isang babae at ayon kay Fourth Dimension T V na may kaalaman sa paranormal activities, ganito ang itsura ng tunay na white lady. Transparent ang katawan. At nang magpapaalam na sana sila sa kanilang mga viewers,
Gusto kong iparating, lapitan mo yung kulay green na ilaw na to.
Okay, maraming salamat at uh, magpapaalam na kami.
nakita mo ba? Kung hindi, kailangang i-frame by frame uli natin ang pangyayari. Isang maliit na anino ang nagdaan sa harap ni Santiago T V. Mukhang totoo nga ang mga sabi-sabi tungkol sa lumang bahay na ito. Ano ang sa tingin niyo? Kayo na ang humusga. Ang aninong nalunod, that's not your grandpa. Isinuggest ng ka-goosebumps nating si Cram Hosaya ng video na ito. Espesyal ang video na ito sa dalawang dahilan. Una, isa itong rap music video.
Naalala ko pa nung tayo mga bata pa, tayo naglalaro na palagi na masaya.
Pangalawa, hindi lamang ito isang music video kundi isa ring tribute para kina Alo at Deo. Mga kaibigan sila ng mga taong nasa video at pinsan naman ng rapper na inyong nakita. Sa kasamaang palad, ang magpinsang inaalayan ng kanta ay nalunod sa isang insidente sa pamamangka at upang masariwa ang kanilang mga alaala ay napagdesisyonan nilang mag-alay ng isang simpleng rap song. Ngunit sa hindi inaasahan ay mayroon silang kakaibang napansin sa music video na ito, partikular sa bahaging ito.
Naalala ko pa nung tayo mga bata pa, tayo naglalaro na palagi na masaya.
Mayroon ka rin bang napansin, ka-goosebump? Kung wala ay subukan mong tumingin sa likuran ng rapper at mapapansin mong mayroong taong nagdaan sa kanyang likod. Ngunit hindi lang basta ito tao, kundi isang taong nababalot ng itim na kasuotan. Ayon kay Cram na nagpadala ng videong ito, na isa rin sa mga naroroon ng kinuna ng music video, walang tao sa likod ng rapper noong mga oras na iyon at lalong walang nakaitim na nilalang ang naroon. Kaya naman laking pagtataka nila nang makita ito sa video. Paniniwala pa ng mga magkakaibigan, posibleng isa ito sa mga kaibigan nilang nalunod at ito ay isang paraan upang ipakitang naa-appreciate nila ang ginagawa ng magkakaibigan para sa kanila. Ngunit ano sa tingin mo ang nasa videong ito? Comment down below.
Mayroon namang ini-upload na TikTok video si Alex Calvo. Tignan natin. Ayon sa caption, isang shadow person ang kanyang nakita.
It's right by where that chair moved uh, the other night. And uh, I don't know, there's just been like scary shit going on around that. What was that? Oh shit! What was that? Oh shit! What was that? Oh shit! Oh no. What the fuck? Okay, this shit is getting too fucked up to believe. Okay, uh, Leo, great grandpa, whatever.
Naturally, ikinagulat niya ito at ipinagtaka ang pag-iwan ng anino sa isang susi sa lapag. Mukhang may nais ipagawa sa kanya. Maririnig din nating tinawag niyang great-grandpa ang entity. May paniniwalang lolo niya sa tuhod ang nagmumulto. However, hindi ito ang paniniwala ng mga TikTok users sa comment section. Binalaan siya ng maraming commenters na habang naaalala niya ang great-grandfather sa entity, posibleng hindi ito ang lolo niya, kundi isang demonic entity na walang mabuting intensyon kundi linlangin siya. Paranormal Night Vision. Matatandaan natin sa mga previous episodes ay itinampok namin ang karanasan ni Sabia L, isang residente ng bansang Netherlands kung saan initially inakala niyang attached lamang sa luma niyang apartment ang entity na nanggugulo sa kanya. Ngunit months later, bagaman nakalipat na siya sa isang mas malawak at bagong apartment, nagpatuloy pa rin ang paranormal activity sa kanyang pamamahay, confirming na hindi sa lugar attached ang demonic entity, kundi sa kanya mismo. Makikita natin ngayon ang pinakabagong pangyayari sa bago niyang apartment. This time, kuha ito ng isang night vision camera na iniwan niya habang nasa holiday vacation. Makikita sa footage na naganap ito noong ikalabing siyam ng Disyembre, taong twenty twenty-one. Malinaw na nagpapatuloy ang poltergeist activity sa apartment kahit wala pa si Sabia rito.
Hindi ligtas maging ang mga Christmas decorations at iba pang borloloy sa kanyang apartment. Mukhang paboritong laruin ng entity sa kanyang apartment ang isang chalice na nasa istante at ang isang pahingahang upuan. Tanong ni Sabia sa description, "What are those white things in the camera? My house is not dusty at all and it's winter, so no bugs in the house." Well, ang mga puting bagay na iyan ay orbs. Manifestation ito ng paranormal entities o supernatural energies na nananahan sa iyong bahay. Ano pa kaya ang susunod na mangyayari sa tahanan ni Sabia? Maghintay lang para sa mga susunod na updates. Ka-Goosebumps, patuloy na lumalaki ang channel natin dahil sa nakakakilabot ninyong pagsuporta. Kaya naman heto ang shoutouts para sa linggong ito. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell nang manatiling updated sa mga paranormal happenings. I-share mo na rin ang video ito nang patuloy tayong dumami ka-Goosebumps. Ituloy natin ang takutan. Fairy Tales a Kid, The Renovation. Noong December twelve, twenty twenty-one ay mayroong ibinahagi sa mundo ng TikTok ang user na si Ashley D. Kuha ito ng Ring security camera sa kanilang living room. Isang bata, maaaring anak niya, ang makikitang nakaupo sa couch. May mapapansin ka pang kakaiba sa itaas ng bata. Tignan ng maigi. Ayon kay Ashley, ang nakikita ninyong nagpapalutang-lutang sa may uluhan ng bata ay ang pinaniniwalaan niyang isang fairy. Sapagkat gaano man katagal na nagpapalutang-lutang ito ay wala siyang nararamdamang negatibong energy. Ayon naman sa ibang commenters, mas naniniwala silang isang anghel ito na binabantayan ng sanggol. Ngunit ano ang sa tingin ninyo? Kayo na ang humusga. Nag-upload naman ng video sa TikTok si Rubik's Cube upang i-update ang mga tao sa newly renovated nilang bahay. Ngunit ang rason kung bakit niya ibinahagi ay dahil sa insidenteng nakuhaan nila years ago. Pakinggan natin ang kanyang kwento.
So in about twenty twelve or twenty thirteen, we had just had renovations done on our house. I made this video. It was probably about a like a five minute long video of me just touring my house to show my grandparents who were living away at the time. I recorded it and sent it, and then nothing like really even came of it. In twenty fifteen, I was going through some old files on my computer and I came across the video. I noticed there was something strange about it, so I took it and I uploaded it to YouTube to show my friends, and I think one of my friends maybe posted it on Reddit or something, but it didn't get any attention, you know?
And this is what the house looks like today. We did renovate again.
Nakita mo ba ang paranormal entity na tinutukoy niya sa lumang video? Kung hindi, tignang maigi ang kurtinang madaraanan ng kamera. Makikita natin ang entity o figure ng isang tao ang nakatayo sa likod ng kurtina. Hindi makapaniwala si Rio nang una niya itong mapansin. At pakiramdam niya, nananatili ang entity na ito kahit tapos nang ma-renovate ang bahay. Creepy Mausoleum Tour. Kilala ang international ghost hunter and explorer na si Franco T V. Sa pagbisita sa iba't ibang haunted locations, kasama sa mga patok niyang destinasyon ang mga nagtatayugang mausoleo sa mga malalawak na sementeryo. Sa New Orleans, aakalain mong nasa isang parke ka lamang dahil napaka-scenic tingnan ng mga mausoleo at kahit daytime pa lamang, hitik na ito sa kababalaghan.
Let's see if I could. Sometimes they go underground, but they locked it. Of course they would. It's like a tree growing on the inside.
Nakita mo ba yon? Habang dumadaan at kinukuha ni Franco ang isang mausoleo, makikita ang mabilis na pagdaan ng isang anino sa kaliwang bahagi ng video. Gamit ang isang special camera, nilibot din ni Franco ang mga mausoleo at tinignan kung may kakaibang masasagap sa negative spectrum.
I just saw a shadow.
Isang faint shadow movement din ang nasagap ng kanyang negative spectrum camera. Tanda ito ng pagkilos ng isang supernatural entity. Mapapanood ang buong eksplorasyon ni Franco T V sa kanyang channel. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.